Ah. Yan si Kiwi, invite na tao niyan. Hindi kami ng kayakas mga kabungkal, at abanti na kami.
Gawi. Pahingi ko mamaya kaunting salay ma. Kaunting salay mo.
Dito kami sa forest ni Kuya Uwi.
Pa,
Oo, kami kayakas.
Yan mga kabungkal.
Mamaya.
Aakyat yung tropa ko. Lalabas na kami habang lanta pa.
Pare, dito, mabawas ako.
Baba, pre.
Hoy, dito.
Oo.
Sana biyayaan kami ng maganda para hindi na kami tumambay.
Ilan ang kukuha mo dyan? Anim na? Pare, anim na? Ha?
Apat.
Apat lang? Ay, kung pare, baka maguro. Hindi ko ako makuha.
Ang lupit mo talaga mga akyat.
Animin mo na pare.
Ayun na. Hmm. <laughs>
Animin mo na pare.
Dagdagan mo na, pre koy. Dagdagan mo na. Para isang kuha na lang tayo.
Oo.
Yan, pre. Yan. Sa akin, nasa kabila mo. Yan. Oo.